At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Muli, welcome po sa Araw-araw na Pagpapala. Sa araw-araw na ating paggising ay nagkakaroon tayo ng mga opportunities to receive blessings from the Lord. At napakahalaga po ng ating pakikinig at pagbubulay-bulay dahil ito po ay tumutulong sa atin upang mas maunawaan natin kung paano tayo tumatanggap ng pagpapala at biyaya mula sa Panginoon. Samahan niyo po ako sa maikling panalangin. Aming Ama, salamat po sa araw na ito. Samahan niyo nga po kami, Panginoon, sa aming pagbubulay-bulay at hayaan niyo po na muli kaming makatanggap mula sa inyo. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Saan po ba nagmumula ang confidence natin? Or ibig sabihin, what I mean is, bakit tayo confident to do things? Bakit tayo confident, halimbawa po ay magsalita sa harap ng mga tao, or confident tayo para gawin ang mga certain things, ano? One thing na nais ko pong pag-usapan natin ngayong oras na ito ay ang patungkol po sa confidence natin sa paglapit sa Panginoon at bakit tayo confident na makakatanggap tayo ng mercy and great love ng Panginoon. Basahin po natin sa Psalms chapter 5, verse 7 to 8. Ang ginamit ko pong translation ay The Passion Translation. Sabi po dito, "But I know that you will welcome me into your house, for I am covered by your covenant of mercy and love. So I come into your sanctuary with deepest awe to bow in worship and adore you." Verse 7, ano? Sabi niya doon, "But I know that you will welcome me." Kumbaga, confident yung author, confident siya sa Panginoon na i-welcome siya sa tahanan ng Panginoon. Yung alam mo yun, confident siya na alam na alam niya. "But I know that you will welcome me." Alam ko na i-welcome mo ako. Alam mo yung confidence na yon ay sigurado ako na marahil hindi lahat ng tao ay ganun ka-confident lumapit sa Diyos, ano? Hindi ganun ka, minsan Inaano pa tayo, binubulungan pa tayo ng kaaway na, oh, kanina lang ganito ka, kahapon lang ganito ka, ito nga ang sitwasyon mo. Pero siya po ay very confident. Bakit? Dugtungan ko po, sabi, ulitin ko po ha, sabi niya, "But I know that you will welcome me into your house, for I am covered by your covenant of mercy and grace." Covered, alam niya kasi na covered siya ng covenant ng mercy and grace. We know that mercy and love ang nakalagay pala. Sorry po. Alam natin na ang mercy, ang ibig sabihin ng mercy ay yung hindi natin natatanggap kung ano ang due sa atin. While grace is we receive what is not due for us. We are not entitled of the love, the great love of God. And yet, natanggap natin. Yung salvation, yet natanggap natin. But mercy, ang mercy naman on the other hand ay kabaliktaran. Hindi natin, ito yung habag ng Diyos. Dahil sa habag ng Diyos, hindi natin daw natatanggap kung ano ang dapat sa atin. Ano bang dapat sa atin? Sa atin po, dapat ay kaparusahan. Di ba? Dahil sa kasalanan. Pero dahil sa mercy at pag-ibig ng Diyos, ay very confident. Alam niyo po, nung sa Lumang Tipan, alam natin na sa Lumang Tipan ay tanging ang high priest ang nakakapasok dun sa Holy of Holies, kung saan naruroon ang presensya ng Diyos. And yet the author says, "But I know that you will welcome me into your house, for I am covered by the covenant of your mercy and love." So dun siya nakatangan. Ang confidence niya ay nakatangan sa mercy and love ng Panginoon. At hindi lamang ganun, kung hindi naka-covenant yun sa Kanya. Alam natin na ang covenant ay kasunduan. Kasunduan ng dalawang party. But we also know that because of God's great love to us, kahit dehado siya sa atin ng mga tao, dahil we always fail Him. We come short of His requirement. And yet, with His great love towards us, ay nakipag-covenant siya sa atin. And because of that covenant, that is the assurance of the author of Psalms chapter 5, verses 7 and 8. Napaka-confident niya na alam niya na hindi siya makakatanggap ng parusa kundi ng habag ng Diyos.
Tayo po, saan nakakonekta ang ating confidence sa paglapit sa Panginoon? Sabi po sa Hebrews chapter 4 verse 14 to 16, sabi niya doon, "So then, since we have a great high priest who has entered heaven, Jesus the Son of God, let us hold firmly to what we believe." Verse 15. So yung great high priest, sa verse 14, the great high priest entered the heaven. Sa verse 15, this high priest of ours understands our weaknesses, for he faced all of the same testings we do, yet he did not sin. That high priest who entered heaven understand your weakness and mine. So let us come boldly. Dahil dito sa ginawa ng high priest na ito na nakakaunawa sa iyo at sa akin, pwede tayong lumapit sa presensya ng Diyos boldly. Just like the author, assured siya, confident siya. So we can enter also boldly. We can also enter with confidence sa pagpasok natin sa presensya ng Panginoon. Because there is a high priest who understands you and me, who understands everything that we do, and love us so much. Sa sobrang pagmamahal niya sa atin, ibinigay niya ang kanyang buhay para sa iyo at para sa akin. Wow! Kaya pwedeng-pwede tayong lumapit dito sa ating Diyos Ama sa Langit dahil sa ating high priest. Amen. Verse 8, sabi po ng Psalms chapter 5, verse 8. Again, the Passion Translation. Okay? Sabi po, "Yahweh, lead me in the pathways of your pleasure just like you promised you would. Or else my enemies will conquer me. Smooth out your road in front of me, straight and level, so that I will know where to walk." Wow! Sabi doon, "Yahweh, lead me in the pathways of your pleasure, just like you promised." So siya din, again, the author is so confident na meron siyang lalakaran na daan na kung saan nagbibigay kagalakan sa ating Ama. Kasi sabi niya, pathways of your pleasure. Di ba? Alam niya yun eh, na dun siya dadaan. Alam niya na yun ang kanyang lalakaran dahil ipinangako ito ng Diyos sa kanya. Alam niya na pangako ito ng Diyos sa ating lahat.
Amen? Anong uri ba ng pathways ang ating dadaanan? Ituloy ko lang po, sabi po dun sa bandang ibaba ng verse 8, smooth out your road in front of me, straight and level. I-smooth out daw ng Lord yung daan na yun na ating lalakaran. Sa 2 Corinthians chapter 2 verse 14, sabi niya doon, But thank God, He has made us captives and continued to lead us along Christ's triumphal procession. Wow! Yung pala yung pathways na pleasurable sa ating Diyos Ama. Yung triumphal procession. Makasama tayo sa parada ng mananagumpay. Yes, we are so confident that we will walk sa pleasurable pathways na nilaan ng Diyos. Ano yung pleasurable pathways na yon? Yung triumphal procession, kung saan dadaan ang triumphal procession, kung saan dadaan ang parada ng tagumpay, yung landas na yon ang dadaanan mo at dadaanan ko. Amen? Talaga namang napakasarap pong magtiwala sa Panginoon. Napakasarap ipagkatiwala ang buhay sa Panginoon. Dahil ito lamang ang pangarap niya. Ang pangarap niya sa atin ay lumakad sa landas ng matagumpay. Yun ang nakalaan sa iyo at para sa akin. Yes, kapatid, let us be confident. Let us be confident in walking in that pathway. Why? Because it is pleasurable to our God in heaven na lalakad tayo dun sa landas na yan. Yes, as we continue to trust God, as we continue to entrust our lives to Him. Tapusin po natin verse 14 ng 2 Corinthians, New Living Translation po. Sabi niya doon, "But thank God, He has made us captives and continues to lead us along Christ's triumphal procession. Now He uses us to spread the knowledge of Christ everywhere like a sweet perfume." Yes, kapatid. Yung pleasurable na landas na yon na nilaan ng Diyos sa iyo at sa akin, yung matagumpay na landas na yon na nilaan ng Diyos para sa ating lahat, yun ang gagamitin ng Diyos na mabangong samyo sa mga taong madadaanan natin. Why? Dahil dadalhin natin ang presensya ng Diyos sa kanila at sila mismo ay makikilalanin nila ang Panginoon. So yun daw po, para daw po i-spread natin ang pagkakilala nila sa Panginoon habang nagtatagumpay tayo. Kaya mga kapatid, habang lumalakad tayo by faith, lumalakad tayo ng matagumpay, ang mga tao sa paligid natin would acknowledge that Christ ang source ng ating tagumpay. Amen?
Kaya patuloy lang po tayo sa buhay na matagumpay, lumakad sa daan na inilaan ng Diyos. Let us always be confident na meron tayong tagumpay. Kaya po ngayong hapong ito, ngayong araw na ito, manalangin po tayo. Salamat, Panginoon, kami ay confident sa tagumpay na nilaan mo sa amin. Salamat po, Panginoon. Yes, we will always come into your presence with confidence, Lord. And we are also confident that as we walk, Lord, in victory, kasama ka namin. Salamat din, Panginoon. Tulungan mo po kami na patuloy na magdala ng kaluwalhatian sa iyo at madala ang magandang balita na ito sa mga ibang tao rin. Hayaan mong marinig nila sa amin na ang tagumpay namin ay galing sa iyo, Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat tahanan na nakatunghay. Salamat po sa tagumpay na nararanasan nila at patuloy na mararanasan nila. Salamat po sa mga miracles sa tahanan nila, Panginoon. At salamat din po, I declare joy, peace, and salvation sa bawat tahanan. Father, we bless you in Jesus' name. Amen and amen. God bless you po at muli magkita-kita po tayo sa araw-araw na pagpapala. Amen.
Naranasan.